Ating public address system. Si Ka Eric po ay magsisimula ngayon ng panimulang pagkilos ng sambayanang Pilipino upang ipakita ang pagkagalit at pagkondena ng mamamayang Pilipino sa patuloy na paglawak at paglubha ng korupsyon, pandarambong at pangungulimbat sa kaban ng bayan. Sobra-sobra na! Kaya ngayong umaga, kasama po natin dito ang iba't ibang mga sektor, maya-maya dalawang waves ng pagtitipon po ito. Bago magsalita si former Undersecretary Usec Ben Ranque, ipaliwanag ko lang na maiksi ang ating mga activities sa araw na ito. Ang title ng program natin ay Bangon Sambayanan, Rise Up Filipino People! At ating bibigyan ng kaliwanagan at malakas na boses ang paninindigan at damdamin ng sambayanang Pilipino dahil ngayong alas 11 magsisimula na ang panawagan ng pagkundina, pagtutol at panawagan na singilin at pagbayarin ang gobyernong Marcos at Romualdez sa kanilang pananagutan sa paglubha ng korupsyon, pandarambong at mga pangungulimbat sa kaban ng bayan. At dahil dyan, mga kababayan, alas 11 ngayon hanggang alauna nandito tayo. And then mamayang hapon, 5:30, babalik tayo sa EDSA Shrine. At may noise barrage tayong gagawin. At bago magsalita, si Usec Ben Ranque, pinapanawagan ko ang lahat na nandito. May nag-donate dito ng dalawang kaserola at may kasama pang kutsara. Ito ang ating simbolo ng pagkagalit ng sambayanang Pilipino. Pwedeng mahawakan natin ito, Brother Oliver, Usec Ben. Bilang kick-off, mag-noise barrage muna tayo. Mga kababayan, hawakan po natin ang may apat na kutsara at dalawang kasirola. Everybody, ipinapanawagan po natin, sabay-sabay tayo mag-ingay sa pagkagalit natin dito sa abusado na gobyerno ni Marcos at ni Romualdez. Ready? Go! Mag-ingay po tayo, mga kababayan. Ipagpatuloy ang pag-iingay. Isang minuto bilang pangbungad. Galit na ang sambayanang Pilipino. Ayaw nating manatili na ang ating bansa pinagharian ng mga magnanakaw at mga kurakot sa bayan. Mag-ingay tayo. At ngayon magsisimula na sa buong Pilipinas. Ngayong araw, Black Friday, lalabas ang taong bayan At sila po ay sumisigaw, Marcos at Romualdez papanagutin sa paglala ng korupsyon, pandarambong at mga pagnanakaw sa flood control at iba't ibang proyekto ng gobyerno. Isang minuto na pag-iingay bago magsimula ang ating programang ito sa gilid ng EDSA Shrine. Ready, go!
Daming tao sa Kongreso.
May pakiusap po, tipunin muna ang apat na kutsara at dalawang kaserola dahil magsisimula na ang ating programa.
Sa Pangulo sa bansa, ang baliw bangag na Pangulo sa ating bansa, tama na, sobra na, bumaba ka na, mag-resign ka na. Mga kababayan kong Pilipino, matagal, matagal na namin sinasabi, kaya nanawagan kami na Marcos alis dyan. Noong unang taon pa, kinasa namin ang movement na ito dahil wala talaga tayong maaasahan sa Pangulo natin na walang utak. Walang utak ang ating Pangulo. Ngayon, divine intervention. Eh, nangyari ang mga pag-ulan, mga pagbaha, lumulutang ang mga buhaya. Diba? Lumulutang ang mga buhaya. Ibig sabihin, pinapakita ng ating Panginoon na tama ang panawagan ninyo na Marcos alis dyan. Pinalulutang niya ang mga buhaya upang malaman ng mga tao sa bansa at sa buong mundo na ang nagpapakain ng mga buhaya na galing sa pera ng ating mga buwis ay si Bangag BBM. Siya ang nagpirma ng budget.
Kaya noon nagsisisi kami. Bakit tumulong din kami? Tayo na maging presidente siya. Sino ba namang mag-akala na gawin niya ito sa bansang Pilipino? Noong araw, walang pera si Bongbong Marcos dahil sinikwester ang kanilang mga ari-arian, ang mga ninakaw ng kayamanan ng kanyang ama. Walang pera si Bongbong Marcos, kaya hirap siya sa kanyang protesta bilang vice presidente noong nakaraang halalan. Nagprotesta siya laban sa pagkapanalo ni Leni Robredo, wala siyang pera. Pero dumating ang halalan sa 2022, kundi dahil sa pagsanib puwersa ni Sara Duterte, hindi dadami ang pera ni Bongbong Marcos noong kampanya. Nagkaroon lang siya ng limpak-limpak na salapi dahil nakita ng mga tao na mananalo siya dahil kumampi si Sara Duterte sa kanya. Balikan ko, wala siyang pera. Kahit protesta na, hindi siya manalo. Pero nung nagkaroon ng tandem ang Sara Duterte at Bongbong Marcos, dumaloy ang pera ni Bongbong Marcos. Lalo na nung nanalo siya na nagiging presidente. Sinabi ko na sa inyo na apat lang ang dahilan bakit pala siya tumakbo na presidente sa Pilipinas. Sinabi ko na yan sa inyo noon pa. Unang rason, kaya niya binuwag ang Presidential Anti-Corruption Commission na tinatayo ni Digong Duterte noong presidente siya, binuwag ni Bongbong Marcos noong unang araw na umupo siya. Lumabas yung Executive Order number 1 na buwagin niya ang Presidential Anti-Corruption Commission dahil ang number 1 niya na agenda bakit siya tumakbo bilang presidente ay magnakaw siya sa pera na bayan. Diba?
Kalma, kalma.
Yun ang number 1 niya na agenda. Kasi uhaw na uhaw. Ilang dekada na nawala ang kanilang pamilya na nagiging pangulo at diktador sa Pilipinas. Uhaw na uhaw si Bongbong. Wala siyang pera.
Nung nagiging presidente siya, nagnakaw siya sa pera hanggang ngayon. Ha? Nagnakaw siya ng pera dahil agenda ngayon, dahil uhaw na uhaw sila. Paano niya ninanakaw? Ginamit niya ang mga buhaya sa Kongreso, ginamit niya si Martin Romualdez, ginamit niya ang mga congressman, pinirmahan niya ang budget, ang natatirang budget nung umupo siya sa 2022 hanggang ngayon 2025, pinirmahan niya ang ating budget upang nakawin nila sa kanyang mga alipuris.